Ayan, good morning mga lods. Ayan, oh. Sumasayaw yung sakyan ko mga lods. Oh. Oh, sumasayaw. Sumasayaw siya mga lods. Oh, tingnan nyo. Oh. Yun lang. Oh, tingnan nyo naman ang sakyan ko mga lods. Sumasayaw-sayaw. Oh. Oh. Diba? Let's go. Oh, ito lang. Oh, di ba? Ang ganda ng loob.
Daddy, even this one's in there.
Sumasayaw-sayaw mga lods.
Daddy, stay in the back, look.
Ayan, oh. Oh. Oh my God.
Where?
Oh, sumasayaw pa doon. Oh, nagbubukas pa yung ano niya. Ayan. Pag driving ko yung mag-isa, pipick up sa trabaho ko to mga lods. Oh. Diba? Oh. Ganun lang kasimple. Oh, ayan, oh. Oh, oh. Diba? Let's go.